Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Matinding trauma at paghihirap daw ang dinanas ng ilan sa mga kababayan natin bago sila nakaalis sa karahasan sa Gaza.
Doble kalbaryo ang ilan sa kanila na buntis o di kaya'y merong menor de edad na anak.
Sa gitna niya ng ating embahada, umaasa na makakalabas na rin ang susunod na batch ng mga Pinoy sa Gaza kasama ang kanilang mga asawang Palestino. Para po sa detalye niyan, nakatutok live mula sa Cairo, Egypt, si Raffy Tima. Raffy!
Mel, Vicky, Emil, naghahanda na para sa kanilang flight pabalik dyan sa Pilipinas yung mga Pinoy na lumikas kahapon mula sa Gaza. Marami sa kanila ay matagal nang nakatira sa Gaza at bihirang makauwi dyan sa Pilipinas. Sa kanilang biyahe kahapon patungo rito sa Cairo, ikinuwento nga nila sa akin ang hirap na kanilang naranasan at kalbaryong pinagdaanan.
Sina Dolores at kanyang walong anak ang isa sa mga unang nagtungo sa Rafah border sa unang linggo pa lang ng sagupaan sa pagitan ng Israeli Defense Force at Hamas.
Grabeng bombahan ang bahay namin, laging yumayanig sa sobrang bombahan.
Kaya nung nabalitaan nyo pwede na umalis, uh, lumapit na po kayo sa, sa border.
Opo.
Nang hindi ito matuloy, nakitira na lang daw sila sa mga hindi kakilala sa Rafah. Lumikas din sila patungong Pilipinas noong two thousand nine matapos sumiklab ang giyera. Pero mas matindi raw ang trauma ngayon kahit nakalabas na sila ng Gaza.
Ando pa rin yung para kaming ano na nagugulat or takot. Siguro hindi mawala yan sa amin. Kasi dati ng war din noon, ganun din kami eh. Matagal mawala sa amin yung mga trauma na yan. Matagal. Hirap.
Si Zara, hindi niya tunay na pangalan, kasama naman ang pitong anak sa paglikas. Siya ang Pilipinang nasugatan nang tamaan ng missile ang kanilang bahay. Bagamat minor lang ang kanyang sugat, nagkaroon na ito ng impeksyon at kailangang ipagamot.
Kung ako tatanungin, hindi ako babalik sa naranasan ko na sobrang walang, walang tubig, walang makain. Minsan may time na sa isang beses na kami kumakain, sa tanghalian lang, walang maga, tsaa, tsaa lang, yun lang. Masaya na kami pag may, may keso.
Ang siyam na buwang buntis na si Sara, kinailangang iwan ang asawa sa Gaza. Pero maiiwan din siya ngayon sa Egypt kasama ang ina dahil hindi siya pinayagan ng doktor na bumiyahe sa eroplano. Gayunman, masaya pa rin daw siya na nakalabas sila ng buhay sa Gaza.
Each morning we woke up to the news of losing one of our friends or whole family, yani some of our close relatives who refused to leave. And uh, we're happy to stay, we're still alive. I, I lost my home, we lost uh, everything, but we're still alive, which is a blessing, alhamdulillah.
Ang nag-iisang O F W sa Gaza na si Minerva, naiiyak na iwan ang kanyang among maedad. Limang giyera na raw ang kanyang naranasan sa dalawamput tatlong taon niyang pananatili sa Gaza.
twenty-three years, sir. twenty-three years and two months.
So never pa akong ano, na umuwi. So ito siguro pag nakita nila ako, so, maiyak sila. Kaya salamat sa, salamat sa Panginoon talaga.
Ilang oras pa lang mula nang dumating sa Cairo, agad dumating ang asawa ng kanyang amo na nakabase sa Egypt. Mahigpit na yakap ang bati sa isa't isa, nagpapasalamat na ligtas sila pareho sa giyera.
I told you she is my best friend, not uh, workers work by me, no.
So it's okay for you if she goes home?
No, it's not okay for me. I am angry and upset. If you ask me, I am upset and angry. But she is, she miss her country. She miss her kids. I know that. Inshallah.
Bagamat hindi natuloy ang pangalawang batch ng mga Pinoy na makalabas kahapon, patuloy umanong umaasa ang Philippine Embassy na makakalabas sila sa lalong madaling panahon kasama ang kanilang mga asawang Palestino.
With the help of our embassy in Amman, uh, P, uh, in Amman, Jordan, uh, we're trying to contact uh, all those on the list to make sure that they're able to uh, get the information and to be able to reach uh, the border so, and take uh, advantage of this opportunity.
Doble kayod daw ngayon ang embahada sa Jordan, lalo't lalo pa tumitindi ang bakbakan sa Gaza. Araw-araw simula umaga hanggang hating gabi, patuloy ang airstrikes ng Israel. Maging ang aid convoy ng International Committee of the Red Cross o I C R C hindi nakaligtas sa pambobomba. Tinamaan daw ang isa sa kanilang mga truck at nasugatan ng kanilang driver. Panawagan nila magpatupad ng tigil putukan para mga tulad nilang aid agency matulungan ang mga sibilyan na lubha ng apektado sa krisis. Sa huling tala, mahigit isang libong Israeli at mahigit sampung libong Palestino na ang namamatay sa pagpapatuloy ng giyera.
Sa ngayon, inaayos na ng uh, embassy dito sa Cairo yung visa ni Sara, ng uh, kanyang anak at ng kanyang ina na maiiwan dito sa Egypt hanggang siya ay manganak. Posibleng tumagal sila rito ng hanggang sampung araw.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.